Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Morning and welcome sa aking munting channel. Nagtapat na nga ng kanyang nararamdaman ito ngang si Francis dito nga sa ating bidang si Inna, at dito nga ay humingi siya ng sorry sa kanyang ginawa nga na paghalik sa pisngi ng ating bidang si Inna. Ngunit sinabi nga ni Inna na wala iyon sa kanya dahil iyon ay isang hug lamang ng bilang isang tunay na kaibigan at wala namang kabuka ibig sabihin ang ginawa nga ni Francis. Ngunit sinabi nga ni Francis dito kay Inna, paano kung mayroon ibig sabihin or kahulugan ang paghalik sa kanya nito ngang si Francis. Ngunit nabigla ang ating bidang si Inna sa mga sinabi nga ni Francis, at ang sinabi na nga lamang niya ay hindi pa siya nakapokus sa pag-ibig dahil ang uh, focus niya ay kung papaano palaguin at pagyamanin ang Shining Casserole. At dito nga ay sinabi na namang muli nito ngang si Francis na meron siyang isang muling sorpresa sa kanya dahil meron nga siyang in-invite na isang sikat na vlogger upang i-promote ang Shining Casserole. Ito nga ay walang iba kung hindi si Maruska. At dito nga ay dumating na ang isang sikat na vlogger at talagang naghanda ang ating bidang si Inna ng masasarap na putahe ng pagkain na siyang ipapatikim niya sa isang sikat na vlogger. At dito naman ay tuwang-tuwa ang vlogger dahil sa sobrang sarap ng inihandang pagkain ng ating bidang si Inna. At dito nga ay talagang maganda ang ginawa niyang pag-promote at napakarami nga nang nanonood dito nga sa live ng isang sikat na vlogger na talagang ginalingan niya kung papaano nga niya i-promote ang Shining Casserole. At dito ay gulat na gulat na naman ang bruhang si uh, Joanna dahil napanood niya nga mismo kung papaano nga i-promote ng isang sikat na vlogger ang Shining Casserole. Kaya't dito ay mas lalong dadami at sisikat nga ang Shining Casserole habang ang uh, Joanna's Legacy ay unti-unti na ngang lumalagapak at bumabagsak dahil nga walang kaalam-alam itong si Joanna kung papaano patakbuhin ng maayos ang kanilang uh, restaurant at ang uh, De La Costa Food Corporation. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!